Yes, darling. Oh, kakagaling lang namin sa
Papa! Papa, ituloy-tuloy mo pa yung vlog. Eh, sa sa may, eh, ano mo, sa may video.
sa may video. Yes, darling. Oh, i-ano daw namin sa video yung vlog namin sa YouTube. Suportahan nyo si Hazeley. Yes, darling. Oh, wala kami sweldo, kawawa. <laughs> Hindi man marunong mag-vlog. Yun. Gawin na natin, libangan na lang itong video-video na to. No? Ano ba yung nagawa mo dyan? Hmm, dali na. Sumagot. Hinaan natin yung ating T V. Yes, darling. Nagka-cut-cut si Hazeley, oh.
Dapat mahaba yung, mahaba yung vlog mo, Papa.
Hmm. Three minutes. Kumusta na mga kaibigan? Okay ba kayo riyan? Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Uhahay. Saba ka diri, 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 di, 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 di. <laughs> Yan, wala lang kaming magawa. Kaya ito lang ma-upload namin, no? Kasi kami ay mga best friend, kaya affair.
Best friend.
Yan. Yes, darling. Support our YouTube channel. <laughs> Walang sana mag-upload sa YouTube channel pag maano.
Hey, yeah!
Ako si Rami, siya si Hazeley.
Rami. Hey,
Ang tawag sa amin ay Yes Darling. Sabay tayo.
Ah.
Yes. Sabay tayo. Ang ta- One, two, three.
Yeah. Yes, darling.
Yes, darling. Uh, yan ang aming pangalan ng aming YouTube channel. Suportahan.
Oh, ipakita mo sila.
Andun yung isang.
I- I-zoom mo, i-zoom mo.
Nandun na siya. Ay, takot sa camera.
I-zoom mo.
<laughs> Meron kami ditong
Hindi natatansin mo.
mm-mm, takot sa camera. Nag-iisa. <laughs>
Mag-iisang takot sa may camera.
Huwag niyo lang subukang videohan yon dahil sigurado masasaktan lang ako. <laughs> Yes, darling.
Sabihin ni Mama, burahin mo yan! Burahin mo yan!
Burahin mo yan, burahin mo yan. Masasampal ka ng kaliwat kanan. Yes, darling.
Ah, what?
Buwahay, bye-bye na.
Sabihin mo, huwag mo gawin sa mga asawa.
Hmm. <laughs> Huwag daw gawin sa may mga asawa niyo. Yes, darling, bye-bye. See you tomorrow. E- morning, evening.
Morning. Evening or morning?
Evening, pag-uwi ko. Sige na, bye-bye. Mahal ko kayo. <laughs>
Ow!
Kahit di bagay, mag-video-video na lang.
Bye!
Bye-bye.